Hi guys! Budsky Fatzky po. Ito po pala ang mga gagawin nyo pag yung link sa mga live ay hindi nyo na i-click. Punta lang po kayo dito, di ba? Ayan, sandali lang. Pupunta tayo sa isang live. Ayan po yung live, di ba? Di ba po hindi po maklik yung ito, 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 ito. Kunyari yung Budsky Fatzky na yan. Hindi maklik ang link kasi ano, go to channel lang. Ang gagawin nyo po, ilalike nyo po. O yan, nakalike na po ba, di ba? Pinindot ko yung tatlong tuldok sa taas. O tapos lalabas po ako rito. Pipindutin ko po yung account na U, yung nasa baba. Ayan, no? Yan. Pumunta na dyan. Di ba nakikita nyo yung itong 5, ano, sa playlist, yung 5,000 na may like. Iki-click ko po yan. Tapos hanapin ko po yun na like ko na yon. O ito po yun, oh, yung live na kwentuhan tayo. O, yan na po. Balik na ako dyan. O, ayan na po. Makiklik na po dyan yung link. O, ayan o, nag-blue na. Ganyan lang po ang gagawin. Ilalike nyo yon para makapunta sa ganto. Ayan na po. Maano nyo na po ang problema na hindi nakiklik ang link. Maraming salamat po. Don't forget to subscribe. Budsky Fatzky po. Bye-bye. Like and subscribe.